Gusto mo rin ba pumuti ang kilikili, singit at kuyukot mo? Nako, para sa'yo na ang video na ito. Alam naman natin na kapag kabuntis ang isang tao, umiitim ang kilikili. Singit, kuyukot, batok, leeg, lahat ng parte ng katawan. Pero ayun nga, huwag kayong mag-alala guys dahil meron tayong produkto na makakatanggal ng pangitim nito. Eto na ang ROSMAR Underarm Cream. Amoy, amoy melon. Kaya super sarap talaga niyang gamitin dahil napakabango talaga. So ayan, sabayan niyo ako magpahid at magpaputi ng kilikili. Day one! I-massage lang natin to sa ating kilikili at ilagay. Pagkatapos, lagyan din ang kabilang kilikili. Grabe guys, ang itim talaga ng kilikili ko. O, ayan ha, walang filter. Alam nyo ba guys na napakaganda ng ROSMAR Underarm Cream dahil ang bilis talaga niyang makaputi ng kilikili. Pwedeng pwede ito sa mga seven years old pataas, buntis at lactating. So ayan, magpahid ulit tayo. Yung kulay orange para yun sa inguinal and butt or singit o kuyukot. Tapos ito naman color pink, eh para naman to sa inyong mga kilikili. So ayan, kung mapapansin nyo guys, kokonti na lang laman ng aking jar. Ayan, pahid na ulit tayo. So i-massage-massage lang ulit natin ng ganyan at iwanan na natin yan overnight. Yes, pwede mo tong iwan overnight. Kabilang kilikili naman. Hindi siya kagaya ng ibang mga cream na kailangan agad banlawan dahil nakakasunog ng kilikili. Nako, it's a very no-no. Napansin nyo ba guys na parang pumuputi na ang kilikili ko dito sa oras na to? Pero syempre, gusto natin ay mas maputi talaga. Kaya ayan, magpapahid ulit tayo ng ROSMAR Underarm Cream. Ayan guys, so kabilaan, kita nyo. May lines pa rin siya na medyo maitim pero kaya pa natin to. Tuloy-tuloy lang sa pagpapahid kasi consistency is the key. So ayan, another day, another pahid na naman tayo ng ROSMAR Underarm Cream. Kung mapapansin nyo guys, mas naglalighten na talaga siya day by day. So pahiran muna natin ang kabilang kilikili, then kabilang kilikili naman. So ganyan lang yun guys. Napakadali lang talaga niyang gamitin. Ipapahid mo lang at iiwanan mo na to overnight. Pwede mong gamitin two to three times a day. So ito na nga guys, nakikita ko na ang puti-puti na talaga ng kilikili ko. So ito yung kabila. At ito naman yung kabila kong kilikili. O ayan, bulat-latin natin para mas makita nyo. So dito sa mga oras na to, ang saya-saya ko na kasi ayan na ang aking kilikili. Meron siyang guhit, parang may bilbil sa gitna, pero at least hindi na siya maitim. Ayan naman yung kabila ko naman kilikili. Hindi pa siya super perfect pero makikita nyo na talaga yung kaibahan niya. O ito another shot, nilagyan ko ng flash para mas kitang-kita nyo. So ROSMAR Inguinal and Butt Whitening Cream para sa singit at kuyukot. And ROSMAR Underarm Cream naman para syempre sa kilikili. San pa ba, 'di ba? So, ayan guys, amuyin nyo, napakabango talaga. At kung makikita nyo, konti lang yung naibawas ko dahil super tipid nitong gamitin sa three hundred grams, two hundred ninety-nine pesos lang. At sabayan mo pa ng ROSMAR Deo Mist na twenty-four hours no pawis. No, it's a forty-eight hours no pawis and bad odor. Ipahid mo lang ng ganyan at i-massage-massage mo sa kilikili. Pwede nga pala to sa seven years old pataas, buntis at lactating, check out na!